Isang magandang uh, gabi, magandang umaga, magandang hapon mga kababayan sa inyong lahat. Atin pong uh, pag-usapan ang latest na S W S survey result. Sabi dito, Marcos admins bets still dominate twenty twenty-five Senate race. Bago po tayo magpatuloy, again, shoutout po sa inyong lahat, sa aking mga viewers. Marami pong salamat. Sa aking mga followers and subscribers, thank you so much sa wala pong sawang pagsuporta sa aking maliit po na channel. Sana po, pakishare and uh, subscribe sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe. Marami pong salamat. Basahin po natin ang balita mula sa Inquirer. Eight senatorial candidates backed by President Ferdinand Marcos Junior continue to lead in the latest Social Weather Stations survey commissioned by the Stratbase Group. The S W S survey was conducted from January seventeenth to twenty, twenty twenty-five. So bago pa lang po ito. Through face-to-face interviews with one thousand eight hundred registered voters, it asked registered voters nationwide whom they would most probably vote for as senator if the elections were held during the survey period. Yan. So ito, lumabas po ang latest survey. Although survey lang po ito mga kababayan, it doesn't show the whole picture dahil a small portion lang po ang mga mga voters na pinili or tanungin. Sila po ay tinungin na kung, kung gaganapin ngayon ang eleksyon, sino ang iyong iboboto? Parang ganun po yun. So, ang pinapakita lang po dito ay uh, at least meron po tayong haka-haka kung sa ngayon, sino po yung may laban, sino yung mahina. At uh, aalamin po natin kung sino po yung top twelve at sino naman po yung nasa labas ng dose. Mga kababayan, ito po ay opinion natin. Ito po ay pwede pa bang magbago mga kababayan dahil ano lang ang araw ngayon. Wala pa po tayo sa period na talagang um, ang pangangampanya ay nasa fast-paced mode na. Although nagsisimula na po sila, pero hindi pa po yung uh, talagang uh, paspasang pangangampanya mga kababayan. Wala pa po tayo doon sa stage na yon. So pag-usapan po natin. At ito po ang aking masasabi sa mga Top twelve na to. At sa mga oposisyon, abay good news po ito dahil uh, pasok si uh, Kiko Pangilinan. Si dating Senador uh, Kiko Pangilinan, uh, siya po'y nakapasok sa pang twelve spot, mga kababayan. Ang una, ito pong si Erwin Tulfo, na meron po itong malaking isyong kinahaharap, mga kababayan. Ito pong kanyang citizenship, napakalaking bagay po ito. Itong si Erwin Tulfo. Alam niyo po, para po sa akin na tama na yung isang Tulfo. Kung tayo po'y magluluklok na more Tulfos, dalawa pa. Sabihin na natin winnable po sila pero hindi tama. Bigyan naman natin ng pagkakataon. Napakaraming Pilipinong gustong manungkulan, magsilbi sa bayan. Bakit wala na ba tayong ibang makita? Para po sa akin, ekes itong si Erwin Tulfo na to, mga kababayan. So, it's not my type, mga kababayan. Pangalawa, itong si Tito Sotto. Number two po siya. Alam niyo po, si Tito Sotto, matagal na rin po siya dyan sa Senado. Sana lang. Give chance to others, Tito Sen. Matagal ka na dyan, gusto mo pang bumalik. At ang nakikita ko po, ay itong si Tito Sen, wala po siyang paninindigan. Noong pong mga panahon na si former President Digong ang namamayagpag, wala, wala po siyang paninindigan, hindi mo siya makitaan na kontrahin ang dating Pangulo, ang dating administrasyon. Sunod sa agos lang din po ito kung uh, ano po yung malakas. Doon po, ano po yung maimpluwensya, doon po siya sumusuporta. At ang totoo nga niyan, isa po siya sa mga senador na nagtanggal kay Senator Leila de Lima sa kanyang pagiging chairman sa uh, Committee on Human Rights, mga kababayan. Isa po siya sa nagtanggal kay Senator de Lima, mga kababayan. Kaya para po sa akin, ekes din tong si Tito Sotto. May edad na, give chance to others, at walang paninindigan, mga kababayan. Sino pa? Number three, Lito Lapid. Aba, ang taas ng posisyon. Number three, mga kababayan. Itong si Senator Lito Lapid. Dati pong nai-involve ito sa Pogo. Narinig naman po natin na dawit po ang kanyang pangalan noon.
Doon po sa Pampanga, mga kababayan. Isa pa, matagal na rin po ito. Wala din po itong nagagawa. Wala din pong nagawa ito. Uh, sabi nga nila, head daw po ito ng ano, sa Committee de Silencio dahil napaka-quiet naman. Napaka-silent sa Senado, mga kababayan. So, what's the point of paying someone, tayo po nagpapasweldo, na wala naman pong ginagawang, you know, trabaho. Hindi naman po siya nakakapag-deliver. Hindi naman po siya isa sa mga senador na gumagawa ng mga magagaling, mahuhusay na batas. Wala. So, kay Senator uh, Lito Lapid, ekes din po ito. By the way, in fairness kay Tito Sotto, well, uh, kung wala na po talaga mapamimilian, pwede na rin. Pwede na rin kung si Tito Sotto. Kumpara mo kay Bato, Bong Go, mas okay na si Tito Sen. Next, Bong Go. Yan, mga kababayan, tao ni Digong. Ah, basta tao ni Digong, pro-China, pro-Duterte, ekes po yan. Automatic, wala. Ginagamit lang po niya yung Malasakit Center. Para po sa akin, wala po yan. Kada election lang po lumalabas yung Malasakit Center. So, ang ibig pong sabihin niyan ay uh, wala, pakitang tao lang. Lacson, okay mga kababayan, old na rin po ito sa Senado. Kagaya ni Tito Sen, wala din po itong uh, paninindigan. At uh, nung panahon ni Duterte, hindi man lang sila kumokontra kay uh, President Digong. Hindi man lang nila ipaglaban yung uh, mabuti para sa bayan. Although may katalinuhan din, may angking talino din, pero give chance to others. Matanda na rin at uh, bigyan ng pagkakataon yung iba. Isa din po siya sa mga nagpatanggal kay Manay Leila de Lima as chairman of the Committee on Human Rights. Kaya no, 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 no. No to Ping Lacson, mga kababayan. Ekes din po yan. Next, Tulfo, another Tulfo. Automatic na po yan. Uh, hindi po maganda sa, you know, political dynasty. Hindi. Ang dami na po nilang mga Tulfo. So, ekes po yan. Ben Tulfo. Ito ba yung parang uh, nagmamagaling kung magsalita, itong Ben Tulfo? Kaya, mga kababayan, wala po yan. Mga papogi. Next, Pia Cayetano. Hindi po nila kagaya ng yung kanilang tatay, mga kababayan. Unfortunately, itong si Alan Pia, wala. Nagpapasakop din po ito sa mga Duterte. So, himod puwet din ito sa mga Duterte. Kaya wala. Ekes din tong si Pia Cayetano. Manny Pacquiao, abay, uh, isa din po ito. Sabihin na nating mabuting tao, uh, matulungin, pero hindi po niya kaya yung trabaho. Uh, straight to the point po tayo.
Hindi po niya kaya maging senador, mga kababayan. Hindi po niya kaya. Siguro kung mayor, congressman, baka pwede pa, pero yung senador, wala. Besides, isa po siya sa mga nagpatanggal, bumoto para, para tanggalin si Senator Leila de Lima noon as chairman of the Committee on Human Rights. Kaya no, no, no to sa Manny Pacquiao. Sa larangan ng boxing, idol ko ito, pero sa pagiging senador, ay hindi po ako agree na siya ay karapat dapat sa Senado. Abby Binay, yan, isa din po yan sa nagpatanggal, bumoto para tanggalin si Senator Leila de Lima noon sa Committee on Human Rights. Kaya itong si Abby Binay, you know, tama na sa mga trapo, mga kababayan. Give chance to others. Bigyan naman po natin ng pagkakataon yung mga bagong mukha. Bato de la Rosa, automatic na po yan. Tanggal. Basta pro-China, pro-Duterte, tanggal. Ito po yung uh, ang pinagtatanggol lang po niya ang kanyang mga kasamahan, ang interes ng mga Duterte. Kaya Bato de la Rosa, wala po yan. Tanggalin po natin yan, mga kababayan. Hindi po siya makakatulong sa ating uh, bayan, sa ating Senado. Puro pananakip lang ginagawa nito. Bong Revilla, isa din po yan. Nagkaroon po ng kaso. Yan, si Bong Revilla, pro-Duterte, pro-China. No, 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 no sa mga artista, mga kababayan. Revillame, ako, bigyan niya ng jacket, mga kababayan. Matulungin kung matulungin. Si Kuya Will, walang problema dyan. Pero sa trabaho ng senador, wala po yan. Hindi niya kaya ang trabaho, mga kababayan. Uh, sa pagtulong, saludo tayo dyan. Pero sa pagiging senador, isa pa, pro-Digong po yan. Pasimple lang, pro-Duterte yan. Ibig sabihin, magiging pro-China din po ito. Kaya, no, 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 mga kababayan, kay uh, Willie Revillame, Kuya Will. At ito, si Kiko Pangilinan, okay, thumbs up po tayo dyan. Alam naman po natin na experience at palaban din po ito. May paninindigan at ang pinaglalaban niya ay ang mga Pilipino. So, uh, thumbs up po tayo kay Kiko Pangilinan. Nasa baba si Mar- Imee Marcos, Camille Villar, si Bam Aquino. Sana po, si Doc Willie Ong andun pa rin po sa baba. Abalos, sana po mapasali sa Magic twelve yung pong mga karapat-dapat. Iboto po natin yung mga makabayan, makapilipino. Huwag po itong mga trapo, huwag po itong mga pro-Duterte, mga pro-China, mga traditional politicians. Ibasura na po natin sila. Wala pong mangyayari sa ating bayan, tayo pupulutin sa kangkungan. Alright mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Please don't forget to subscribe, share my video. Isang magandang araw, isang magandang buhay sa atin pong lahat. Maraming pong salamat. Babu!